Ang imperyo ng England, France, Netherlands, Portugal at Spain noong panahon ng imperyalismo. Sa video na ito ay sasagutin natin ang mga katanungan na ano ang imperyalismo sa Amerika, ano ang naging imperyalismo sa India, at ano ang imperyalismo sa Timog Silangang Asya o East Indies. Kung matatandaan sa nakaraang paksa, ang mga bansa na maraming teritoryo o kolonya ay mas maraming resources at mas malawak ang kapangyarihan at impluwensya. Ito ang naging motibo kung bakit nangyari ang imperyalismo. Ang konsepto ng imperyalismo ay pinangunahan ng Spain at Portugal noong ikalabing-anim na siglo sa paraan ng kolonisasyon. Kung matatandaan, nagkaroon ng mga iba't ibang kasunduan gaya ng Tordesillas at Zaragoza na kung saan ang mga kasunduan na ito sa pagitan ng Portugal at Spain ay nagpapakita ng sakop ng kanilang kapangyarihan sa buong daigdig. Gaya na lamang ng bahaging ito ay para sa Portugal at ang bahaging ito ay para sa Spain. Gaya na lamang ang Amerika. Ang gitnang Amerika at ilang kanlurang bahagi ng Timog Amerika ay kontrolado ng Spain, samantalang ilang lupain sa Brazil sa kasalukuyan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Portugal noon at ang mga lupain na ito ay direktang sinakop ng Spain at Portugal. Ngayon, nakita ng maraming Europeyong bansa ang mga naidulot nitong oportunidad sa ekonomikal, pampolitikal at kultural na aspeto ng Spain at Portugal, kung kaya't naging interesado rin silang magkaroon nito. Dahil dito, ang mga bansang gaya ng England, Netherlands at France ay naggalugad rin sa mundo at binaliwala ang kasunduan sa pagitan ng Portugal at Spain. Gaya na lamang ng bansang France na nagpadala ng iba't ibang mga explorer upang magkaroon ng kolonya, gaya ni Jacques Cartier, Samuel de Champlain at Giovanni de Verrazzano. Ang naging paglalakbay ni Giovanni de Verrazzano ay naging hudyat ng pagkakaroon ng kolonya ng France sa Hilagang Amerika. At nang marating nito ang ilang daungan gaya ng daungan ng New York sa kasalukuyan noong fifteen twenty-four. Samantalang si Jacques Cartier, ang kanyang paggagalugad na ito ay naging simula ng New France sa Canada dahil sa mga lupain at katubigan na inangkin at pinangalanan para sa France gaya ng Saint Lawrence River at Montreal. Samantalang si Samuel de Champlain, kinilala siya bilang ama ng New France dahil sa kontribusyon nito na mapalawak ang kolonya ng France sa Hilagang Amerika at pagtatatag ng Quebec bilang himpilan ng France sa Hilagang Amerika.
Mas dumagdag pa ang kanilang mga naging teritoryo sa paglalakbay nila Jacques Marquette at Louis Joliet dahil noong sixteen seventy-three ay natuklasan ang malaking bahagi ng Mississippi River na nakatulong sa pagpapalawak ng kontrol ng France sa gitnang bahagi ng Hilagang Amerika. Sa paglalakbay naman ni Rene Robert Cavelier o Sieur de la Salle, noong sixteen eighty-two ay kanyang natuklasan ang buong ibabang bahagi ng Mississippi River hanggang sa Gulf of Mexico at pinangalanan ang buong rehiyon bilang Louisiana para kay Haring Lu-, Louis the fourteenth ng France. Dahil sa mga ekspedisyong ito ay lumawak ang teritoryo ng France sa Hilagang Amerika. Ngunit mababa ang populasyon nito, kung kaya't ang naging layunin ng France ay baguhin lamang ang pananampalataya ng mga lokal at pasiglahin. Ngayon, paano naman nagsimula ang imperialismo ng England sa Amerika? Ito ay dahil sa mga ekspedisyon gaya ng Virginia Company Expedition noong sixteen oh seven, Pilgrims Mayflower Expedition noong sixteen twenty, Massachusetts Bay Colony Expedition noong sixteen thirty at ang Expansion for Colonies noong seventeen hundreds. Nagsimulang makarating ang England sa pamamagitan ng Virginia Company Expedition dahil na pinamunuan ni Christopher Newport at John Smith na narating ang baybayin ng Virginia at pinangalanan na Jamestown bilang unang kolonya ng England sa Hilagang Amerika. Nasundan ito ng paglalayag ng Pilgrims o Mayflower Expedition nang ang mga peregrinong Ingles na inuusig ng monarkiya dahil sa hindi sila sumasang-ayon sa Church of England ay naglakbay papuntang Jamestown upang magkaroon ng kalayaang panrelihiyon. Ngunit, nalihis ang ruta ng barkong Mayflower at narating ang Cape Cod, Massachusetts noong sixteen twenty. Ito ang pagtatatag ng bagong pamayanan ng Ingles sa Amerika bilang bahagi ng Plymouth Colony. Ang ikatlong ekspedisyon ng Massachusetts Bay Colony noong sixteen thirty ay naitatag ang kolonyang ito dahil dumating sa Amerika ang mga Puritan o ang mga tapat sa Church of England ngunit nagnanais ng reforma. Nagnais silang makabuo ng organisado at relihiyosong pamayanan sa bagong lupain, kung kaya't naitatag ang kolonyang ito at ang Boston ang naging sentro. Ang unti-unting pagpasok at pagbuo ng pamayanan ng England sa Amerika ay naging hudyat ng pagpapalawak ng kanilang kolonya sa Hilagang Amerika. Simula sixteen oh seven hanggang seventeen sixty-three ay unti-unting bumuo ng mga pamayanan ang mga Ingles at maangkin ang mga lupain bilang bahagi ng kanilang kolonya. Ang mga pamayanan na ito ay kinilala bilang thirteen colonies ng Britanya sa silangang bahagi ng Hilagang Amerika.
na kung saan ang thirteen colonies ay hinati sa tatlong bahagi. Ang New England Colonies na nakafocus sa pangingisda, shipbuilding, kalakalan, relihiyosong pamayanan, ang Middle Colonies na nakapokus sa pagtatanim ng agrikultura gaya ng trigo, barley at oats, at ang Southern Colonies naman na binubuo ng mga malalaking plantasyon gaya ng tabako, asukal, bigas at bulak na gumagamit rin ng mga alipin mula sa Afrika. Sa ilalim ng impluwensya ng England sa Hilagang Amerika, higit na pinakinabangan ng mga Ingles ang mga kolonya upang mapasigla ang kalakalan sa pagitan ng Britanya, Amerika at Afrika at mapalawak ang imperyo ng Britanya. Samantalang nagsimula naman ang imperialismo ng Netherlands sa Hilagang Amerika nang makapasok si Henry Hudson noong sixteen oh nine sa Netherlands, ang maitatag ang New Netherlands noong sixteen fourteen at ang pagkakaroon ng New Amsterdam noong sixteen twenty-six sa Hilagang Amerika. Si Henry Hudson ay isang Ingles na manlalakbay, ngunit naglayag siya sa pangalan ng Dutch East India Company o ng Netherlands papunta sa Hilagang Amerika upang maghanap ng Northwest Passage o ruta papuntang Asya. Ngunit natuklasan ang Hudson River, Bay at Strait at ito ang naging hudyat ng pagpasok ng Netherlands sa Amerika. Ang New Netherlands naman ay tinatag ng mga Dutch na kung saan isang kolonya na sumasaklaw sa bahagi ng New York, New Jersey, Delaware at Connecticut sa kasalukuyan. Ang New Netherlands sa Hilagang Amerika ay ginamit ng mga Olandes o Dutch upang mapaunlad ang kalakalan sa pagitan ng Netherlands, Amerika at Afrika. Nagtayo ng mga trading post sa ilalim ng pamamahala ng Dutch East India Company upang higit na makontrol ang kalakalan ng balat ng hayop at fur na may mataas na demand sa Europa. Bukod sa pagtatatag ng New Netherlands sa Hilagang Amerika ay tinatag din ang New Amsterdam bilang kabisera ng kolonya. Sa ilalim ng pamumuno ng mga Olandes o Dutch ay makikita na nakatuon ang mga Olandes sa New Netherlands para sa fur trade at hindi sa pagtatatag ng malaking pamayanan. Kung kaya't hinikayat nila ang iba't ibang lahi na manirahan dito, lalo na may maliit na populasyon ang rehiyon na ito. Nagbago ang sitwasyon ng mga Olandes o Dutch sa Hilagang Amerika nang maganap ang kasunduang Westminster, na kung saan sa kasunduang ito ang New Netherlands ay naging bahagi ng thirteen colonies ng Britanya. At ito ay naging New York. Bakit sumang-ayon ang Netherlands? Dahil Ang New Netherlands ay napagitnaan na ng teritoryo ng England. May mahinang depensa ito dahil sa may maliit na populasyon at para mapanatili pa rin ang kontrol nila sa silangan at Aprika na para sa kanila ay higit na kapaki-pakinabang. Kung kaya't dahil sa kasunduang ito ay tuluyang nawala ng kontrol ang mga Olandes sa Hilagang Amerika, ngunit noong seventeen sixty-three hindi lamang ang Netherlands ang nakaranas ng sitwasyon na ito dahil maging ang mga teritoryo ng France ay naipagkaloob sa mga Ingles at Espanyol dahil sa Treaty of Paris noong seventeen sixty-three. Ito ay isang kasunduang pangkapayapaan na nilagdaan noong Pebrero ten, seventeen sixty-three sa pagitan ng Britain, France at Spain matapos ang Seven Years' War. Isa sa naging epekto nito ay ang kasunduan na nawala ang France bilang malaking kapangyarihan sa North America. Dahil sa kasunduang ito, ibinigay ng France sa Britanya ang Canada at lahat ng lupain sa silangan ng Mississippi River at ibinigay naman ng France sa Spain ang Louisiana. Samantalang ibinigay naman ng Spain sa Britanya ang Florida. Dahil dito, lumawak ang lupaing napasakamay ng Britanya at sila ang naging makapangyarihan sa Hilagang Amerika. Ngayon, dumako naman tayo sa imperialismo sa India. Nang unang magkaroon ng direktang ruta ang Portugal sa India, ay sinundan ito ng iba't ibang Europeo dahil sa mayamang likas na yaman nito at mga pampalasa. Ang imperialismo sa Portugal ay nagtatag sila ng mga kolonya at trading post sa Goa, Diu at Daman. Ngunit nawala ang impluwensya dahil sa pagdating ng mga malalakas na Europeo gaya ng Dutch, British at French. Ang pagpasok ng Netherlands sa India ay sa pamamagitan ng Dutch East India Company. Ginamit ang mga baybayin sa silangang bahagi ng India upang mapalapit sa kolonya nito sa East Indies o sa Timog Silangang Asya. Kalaunan, humina rin ang kanilang kapangyarihan sa India dulot ng panloob na suliranin at pagkatalo sa Britanya. Samantalang ang France naman ay nagkaroon ng impluwensya sa India nang maitayo ang French East India Company noong sixteen sixty-four at nakapagtayo sila ng mga himpilan sa baybayin tulad ng Pondicherry, Chandernagore, Mahe, Karaikal at Yanam. Sa pamamagitan ng kalakalan at alyansa sa mga lokal na pinuno, mabilis na lumakas ang kanilang impluwensya sa India. Ngunit naharap ang France sa iba't ibang digmaan sa pagitan ng Britanya para sa dominasyon sa India. Sa huli ay natalo ang France dahil sa mga digmaan na ito at tuluyan silang pinahina ng Britanya, lalo na nang magkaroon ng kasunduang Paris o ang Treaty of Paris noong seventeen sixty-three na kung saan sa bisa ng kasunduang ito, pinayagan lamang silang magpanatili ng maliit na kolonya, ngunit ipinagbawal na magtayo ng kuta o hukbo. Mula noon, naging limitado na lamang ang kapangyarihan ng France sa India na hanggang sa tuluyang mawala ang kanilang impluwensya sa India at dahil ito sa pagkatalo sa Britanya.
Ang layunin ng England sa pagpasok sa India sa pamamagitan ng English East India Company ay upang makipagkalakalan ng mga pampalasa, tela at iba pa. Ngunit kalaunan, pinanghimasukan na rin nila ang politika at militar ng India. Dahil napalawak nito ang kanyang teritoryo nang unti-unting naging makapangyarihan ito sa India nang matalo ang kumpanya ng Portuguese dahil naging mahina ang puwersa nito sa India. Ang Netherlands napilitan na ituon na lamang ang atensyon sa East Indies at isuko ang mga teritoryo nito at ang France natalo sa iba't ibang digmaan. Kung kaya't napalawak ng mga Ingles ang kanilang teritoryo sa India. Lalo na noong naganap ang Digmaang Plassey noong seventeen fifty-seven na kinalaban nila ang hukbo ng mga lokal at mga Pranses, ito ang naging hudyat naman ng pagpasok sa pampolitikal na panghihimasok ng Britanya sa India. Samantalang nagbago pa lalo ang takbo ng impluwensya ng Britanya sa India nang maganap ang Sepoy Mutiny o ang Rebelyong Sepoy noong eighteen fifty-seven. Ito ay isang malaking pag-aalsa ng mga Sepoy laban sa British East India Company dahil sa hindi pagrespeto nito sa kanilang relihiyon. Ang mga rifle or cartridge daw nila ay nilagyan ng langis ng baboy na bawal sa mga Muslim at langis ng baka na sagrado sa Hindu. At naranasan rin ang mga pagtaas ng buwis na naging dahilan ng pag-aalsa na ito. Ngunit, ito ay hindi naging matagumpay kung kaya't naitatag ang British Raj na kung saan ito ay naging opisyal na kolonya ng Britanya ang India sa ilalim ng British Crown. Naging crown jewel of British Empire ang India dahil sa yaman, populasyon at estratehikong lokasyon nito. Ngayon, ang direktang pagkontrol ng Britanya sa India ay nagdulot ito ng iba't ibang mga epekto. Gaya na lamang sa pampolitikal na aspeto, nagkaroon ng Viceroy of India. Itinatag ang posisyon ng Viceroy of India bilang kinatawan ng reyna sa India na siyang namamahala rito. So, nangangahulugan na wala ang kontrol ng mga lokal na pinuno. Ikalawa ay pinairal ang divide and rule na kung saan ito yung sistemang pinag-away o pinagtapat ng mga Ingles ang mga Hindu at Muslim upang maiwasang magkaisa at mapanatili ang kapangyarihan ng Britanya. Isa pa sa mga epekto sa aspetong pang-ekonomiya naman ay pinagmumula ng mga hilaw na materyales ang India. Ginamit ang India bilang pinagmumula ng hilaw na materyales gaya ng bulak, tsaa, opyo, trigo at jute upang makabuo ang mga Ingles ng mga produkto na kanilang ikinakalakal sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Isa pa sa mga naging epekto ay naging prioridad ang pagtatanim ng mga cash crops na kung saan ginamit ang India bilang mga plantasyon upang bigyang prioridad ang pagtatanim ng mga cash crops kaysa sa mga food crops na nagresulta sa malawakang kagutuman sa India.
Isa pa sa mga epektong pang-ekonomiya ay naging bagsakan ang India ng mga produkto mula sa Britanya. Ang mga produktong ginawa sa Britanya ay ibinebenta sa India sa murang halaga kung kaya't maraming lokal na negosyo ang nagsara dahil hindi mapantayan ang presyo na binibenta ng Britanya. Ikaapat ay ang pagpataw ng mga buwis. Nagpataw ng mga matataas na buwis na naging pasanin ng mga lokal kung kaya't marami ang nahirapan itong bayaran at nagdulot ng pagsasara ng mga negosyo at pagkaipit ng ekonomiya. Sa larangan naman ng teknolohiya, ang naging epekto ng pamumuno ng Britanya ay nagkaroon ng mga infrastruktura at komunikasyon. Ipinatayo ang mga riles, daungan at kalsada para mapabilis ang kalakalan at pag-angkat ng mga hilaw na materyales at pagpapadala ng mga sundalo. Nagbukas din ng linya ng telegrapo para sa komunikasyon. Samantalang sa aspetong panlipunan naman, nagpatayo ng mga paaralan para sa edukasyon. Ipinakilala ang sistemang Western Education at paggamit ng wikang Ingles sa paaralan at pamahalaan, na kung saan isa rin sa mga binago sa sistemang panlipunan ay ang pagtatanggal ng ilang tradisyon, gaya ng suti, ito ang pagsama ng babaeng balo sa bangkay ng kanyang yumaong asawa, at ang infanticide ang pagpatay sa mga babaeng sanggol. Ilan rin sa mga pinatupad na patakaran ay ang intercaste marriage, na kung saan maaaring magpakasal ang dalawang tao kahit mula sa magkaibang caste, at ang Sharda Act na nagpahinto sa pag-aasawa ng mga batang babae na nasa edad fourteen pababa at batang lalaki na nasa edad eighteen pababa. Sa pangkabuuan, narating man ng iba't ibang Europeyong bansa ang India, sa huli ang Britanya ang naging pinakamakapangyarihan at pinakamatagal na namahala at nagkontrol sa India. Ngayon ay dumako naman tayo sa silangang bahagi ng India at ito ay ang East Indies. Sa kasaysayan, ito ang bahagi ng East Hemisphere ng daigdig na narating ng mga Europeo noong panahon ng paggagalugad. Ang mga lupain na ito ay mayaman sa mga rekado at likas na yaman, kung kaya't ang mga Europeyong bansa ay nagnais na makontrol ang teritoryo at kalakalan dito katulad ng Portugal. Ang Portugal ay nagkaroon ng posisyon sa East Indies sa pamamagitan ng kasunduang Tordesillas at Saragossa nang mapasakailalim nila ang Malacca na sentro ng kalakalan sa bahagi ng Asya at ang Moluccas o ang Spice Island. Dahil dito, nakipagkalakalan at nagtayo sila ng mga himpilan at isa sa mga estratehiya nila ay ang pagtatatag ng mga kuta o forts at port upang makontrol ang kalakalan. Ito ang bahagi ng Malacca at ito ang bahagi ng Moluccas. Ngunit dahil sa Estratehikong lokasyon nito at likas na yaman, ito ay naging interes din ng bansang Netherlands. Ninais ng mga Olandes na palitan ang Portugal bilang pangunahing nakikinabang sa mga rekado sa Spice Islands. Kung kaya't sa huling bahagi ng ikalabing-anim na siglo ay nakapagtayo ang Dutch East India Company ng mga himpilan sa mga islang ito sa pamamagitan ng pakikipagkaibigan sa mga kahariang galit sa mga Portuges. Matapos magkaroon ng mga himpilan ay sinimulan na nilang lusubin ang mga himpilan ng Portuges na naging sanhi ng pagkatalo ng mga Portuges. Ginamit din ng mga Olandes ang galit ng mga lokal sa mga Portuges upang madaling makapasok sa kanilang lupain at makuha ang loob ng mga lokal. Kung kaya't hindi nagtagal ay napasailalim ito sa kamay ng mga Olandes o Dutch. Ang Malacca, Moluccas, Borneo, Celebes, Bali, Java, ilan lamang sa mga islang napasailalim ng Netherlands, at ang Batavia na Jakarta sa kasalukuyan ay naging sentro o kabisera ng Dutch East Indies. Dahil sa mga mayamang likas na yaman ng mga islang ito, kinakailangan ng mga plantasyon na pamamahalaan ng mga Olandes. Kung kaya't nagpatupad sila ng mga patakaran at isa sa mga patakarang ito ay ang pagiging monopolyo sa kalakalan ng rekado. Tanging ang mga Olandes lamang ang maaaring mag-angkat at magbenta ng mga rekado. Ikalawa ay pinakilala ang kanilang kultura. Ginamit ang wikang Olandes sa administrasyon, nagpatayo ng paaralan para sa iilan at pinakilala ang Kristyanismo, ngunit sa ilimitadong lugar lamang. At isa rin sa mga pinatupad nila ay ang cultivation system, na kung saan bilang buwis ng mga lokal ay pinilit na maglaan ng one-fifth ng kanilang lupain para sa pagtatanim ng mga produktong panluwas, kagaya ng kape, asukal at indigo para sa mga Olandes. At sa mga walang lupain na mga lokal ay magtatrabaho sila ng animnapu't anim na araw sa mga plantasyon ng gobyerno. Ngayon, dahil sa mataas na demand sa mga cash crops ay hindi lamang one-fifth na lupain ang inilaan at hindi lamang animnapu't anim na araw ang sapilitang paggawa, kung kaya't nagdulot ito ng pagkalugi at matinding kahirapan at kagutuman sa lupain sa East Indies. Bukod sa Netherlands, isa rin sa mga nakipagsapalaran sa silangan ay ang France. Nagsimula ang ugnayan ng France sa Indochina noong sixteen hundreds sa pamamagitan ng mga misyonerong Katoliko at mangangalakal. Ngunit dahil sa pagtutol ng mga pinunong lokal, ginamit ng France ang mga pag-uusig laban sa mga Kristiyano bilang dahilan upang magpadala sila ng puwersang militar sa lupain na ito. Noong eighteen fifty-eight, sinimulan nila ang pananakop sa Vietnam at sa pamamagitan ng Treaty of Saigon, nakuha nila ang Cochin China. Kasunod nito, ginawa nilang protektorado ang Cambodia at kalaunan ay sinakop ang buong Vietnam at Laos.
Sa ilalim ng pamumuno ng France, ginamit ang mga plantasyon ng kape, goma, bigas ng Vietnam para sa ekonomiya ng France. Nagpataw sila ng mga matataas na buwis at sapilitang paggawa sa mga lokal. Pinamahalaan nila ang politika at edukasyon at pinalaganap ang Kristyanismo, ngunit kakaunti lamang ang mga lokal na nakinabang dito. Samantalang ang Great Britain naman ay nagpalawak ng kanilang impluwensya sa Myanmar o Burma noon sa pamamagitan ng mga iba't ibang serye ng digmaan. Sa unang bahagi, natalo ang Burma o Myanmar at napilitan silang isuko ang ilang teritoryo. Sinakop naman ang Lower Burma sa ikalawang digmaan at sa ikatlong digmaan, pinatalsik ang hari at tuluyan nang naisama ang buong bansa sa British India noong eighteen eighty-six. Sa ilalim ng pamumuno ng Great Britain, ang Myanmar ginawang probinsya ng India at pinakinabangan ang likas na yaman nito gaya ng kahoy, langis at palay at pinatupad ang mataas na buwis at sapilitang paggawa. Maraming manggagawang Indian at Chinese ang ipinasok sa bansa na nagdulot ng tensyon sa mga Burman. Samantalang ang Espanya naman o Spain, nakapasok sa Pilipinas dulot ng paggalugad ni Magellan at noong fifteen sixty-five sa pagdating ni Miguel Lopez de Legazpi ay itinatag ang unang permanenteng paninirahan ng mga Espanyol sa Cebu at pagsapit ng fifteen seventy-one ay itinatag ang Maynila bilang kabisera ng mga Espanyol sa Silangang Asya na nagsilbing sentro ng kalakalan at pamahalaan. Pamumuno ng Espanya sa Pilipinas sa loob ng tatlong daan at tatlumpu't tatlong taon ay pinatupad nila ang mga patakaran gaya ng mataas na buwis, sapilitang paggawa at pagpapalaganap ng Kristyanismo na malaki ang naging impluwensya sa kultura ng mga Pilipino at pamumuhay ng mga Pilipino. Bagamat nakapagdala sila ng kalakalan at edukasyon, higit na nakinabang ang mga Espanyol at lumaganap pa rin ang pang-aabuso. Ito ang nagbunsod ng mga pag-aalsa at pag-usbong ng nasyonalismo na humuntong sa himagsikan laban sa Espanya. Ang imperialismo sa East Indies ay hindi man sila napaisailalim ng isang Europeyong bansa, ngunit mababakas na iisa lamang ang naging layunin at paraan kung paano pinamunuan ng mga Europeo ang mga Asyano. At ang kanilang naging paraan ng pamumuno ang naging hudyat kung bakit umusbong ang iba't ibang kilusan na nagpapakita ng damdaming nasyonalismo. Na tatalakayin sa susunod na mga paksa.